Selfie, di ba? Ako talaga dito. Hmm? Hmm? Hello?
Hello? Hi, Phil! Naalala pa ba ako? Si Steve to!
Ay! Oh, baby Steve! Hello? Ay, tanong mo kung nasa siya.
Oh, hindi ka na nagte-text ah. Hindi mo na ako namimiss. Ganyanan na, busy-busyhan ka na. Ah, kailan ba tayo magkikita?
Siguro next week na lang pagbalik ko sa Manila.
Pagbalik sa may... Bakit? Nasaan ba kayo ngayon?
Bakit? Puntahan mo ako dito. Nandito kami sa beach.
Beach? Huh. Saang beach?
Bakit? Pupuntahan mo ako? Nandito kami sa San Juan. Nakatupis nga ako ngayon eh. <laughs>
Mars, sino yung kausap mo?
Oh!
Uy! Oh. Ano sabi?
Eh, nasa beach daw sila, sa San Juan.
San Juan. Saan San Juan?
Eh, binaba yung phone eh. Narinig ko yung boses si Cess. Natunugan yata ako.
Mars, ano ba? Huwag mo naman sana sabihin kay Steve kung nasan ako. Alam mo, malamang inutusan lang to ni Nick.
Ha? Ganun ba? Akala ko pa naman na-miss ako ni Steve.
Namiss ka ni Steve? O eh bakit? Kailan ka ba huling kinausap nito, Mars?
Ano? Last month.
O, tingnan mo, Mars. Isang buwan na pala yon. Tapos ito, bigla-bigla magpaparamdam. Mars, ginagamit lang kay Nick para malaman kung nasan ako. Eh, kanina pa nga ito kulit ng kulit sa akin eh. Hindi ko lang pinapansin. Ito, pinatay ko na yung phone ko.
Eh ano naman kung manos niya, no?
Hindi pa ako handa, Mars. Isa pa, nangako kay Kuya at saka kay Inay na bakasyon nila to eh. Ayoko namang manggulo pa si Nick. Pag pumunta siya dito, mahati pa yung atensyon ko, di ba?
Ano ba? Hmm? Akala ko pa naman na-miss ako ni Steve. Hmm? Mapapakipot muna ako sa kanya. Hmm? Hmm? Basta.